Kailangan yung tagahawak, wala kayong tagahawak, ganyan lang. O, ipit na ipit. Tagahawak mo, hindi pa nagaground. Kasi minsan, may mga best friend tayo, ang tinatawag mga anak na bata o kaya asawa, tapos pag weld niyang ganon, nagaground pa yung tao. Pero ito mga best friend, yan na. Hindi siya babagsak. Kasi minsan nakakangalay yung maghawak ng ganon, di ba? Habang nag-weld ka. Pero ito, hindi nangangalay yan mga best friend. Okay? Ito po, uh, tip to sa mga welder, lalo na pagka nag-iisa kayo nag-welding. Madalas kailangan natin ng mga tagahawak pero wala tayong available na tagahawak. Pwede nyo pong gawing mag-isa. Halimbawa, magtatrases kayo mga best friend ng bubong, di ba? Kailangan nyo ng tagahawak sa isang side. Tapos sa isang side naman, iispatan nyo na, di ba? Simple lang mga best friend. Ito, ah, two by four yan, mga makapal. Yung marami, hindi pwedeng gamitin yung ganito. Pero ito pwede to mga best friend, oh. Oh. Talagang solid ang kanyang pang-ipit. Yan, oh. Ipitin nyo lang, o kaya mas makapal. Luluwagan nyo pa, luluwagan lang to, luluwagan, mas, ma mas malapad o mas makapal na bakal, iipitin nyo, pwede. Kailangan yung tagahawak, wala kayong tagahawak, ganyan lang. Oh, tignan mo naman, oh, ipit na ipit. Tagahawak mo, hindi pa nagaground. Kasi minsan, may mga best friend tayo, ang tinatawag mga anak na bata o kaya asawa, tapos pag weld niyang ganon, nagaground pa yung tao. Pero ito mga best friend, yan na. Kahit gaano kahaba yan, pwede mo nang gamitin. Oh, hindi siya babagsak. Kasi minsan nakakangalay yung maghawak ng ganon, di ba? Habang nag-weld ka. Pero ito, hindi nangangalay yan mga best friend. Okay? O, ito mga best friend na available po sa atin yan. Yan po, maganda at talagang useful mga best friend. Ang halaga po nito ay six hundred fifty pero ngayon po, nakasale po tayo. Yan po ay nagkakahalaga na lang ng four hundred ninety-nine na lang po yan mga best friend, okay? Sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or kaya tumawag or mag-text sa ating numero na nakapaskil sa inyong screen. Sa araw nito mga best friend ha, shoutout po tayo sa lahat ng ating mga pa-order. Yan ha, Iron Man family, salamat po sa inyong pagtitiwala.
Yeah, you gotta shout
Puntahan po muna natin sa Samal Bataan si best friend Wilfredo Larangkel Junior Ang kanyang order, circular saw. one hundred percent ang lakas. Sa Eastern Samar naman pupuntahan natin si best friend Jorel Detalo. Ang kanyang mga order, Automas na black at yung atin pong grinder na Bosch. Ito ah. Ito po ay Bosch na may wire, ah. one hundred percent na gumagana ang iyong Bosch at ang iyong Automas best friend.
one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Nara, Palawan. Punta natin si best friend Melody Dalumpines. Ang kanyang automatic test natin. Ayan po, best friend Melody, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Bulacan sa Meycauayan. Punta natin si best friend Reynaldo Rivera. Ang kanyang solar light, one hundred percent na gumagana mga best. Punta naman po tayo ng Negros Oriental sa Dumaguete City. Punta natin si best friend Evander Imbo. Ang kanyang order, yung atin pong cordless drill. Ayan po, best friend ha. Ang reverse, one hundred percent na gumagana. Isang set yan, dalawang battery po yan mga best friend. Punta naman po tayo ng Benguet. Si best friend Domingo de la Vera. Best friend Domingo, ang iyong Automask one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Cavite sa Dasmariñas. Kay best friend Pablito Monday, ang kanyang laser level. Ayan po ang mga best friend ha. one hundred percent na gumagana. Balik tayo ng Benguet. Punta natin si best friend Edgar Giod. Ang kanyang order, laser level. Ayan po, best friend Edgar, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Dasmariñas, Cavite kay best friend Delphine Gutierrez. Ang kanyang solar light, one hundred percent na gumagana, best friend. Okay, punta naman po natin si best friend Jessica Baclayo ng Cainta Rizal. Ang kanyang order, isang welding machine na maliit pero malupit at Automask. Pagsabay natin itong itest, best friend Jessica, ayan po ang iyong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana. Okay, punta naman po tayo ng Tarlac City. Punta tayo kay best friend Allison Ian Guzom. Ang kanyang mga order, welding machine, Automask, leather apron, triangle at corner level. Pagsabay natin itest ang iyong Automask at welding machine, one hundred percent parehong gumagana, best friend Allison. Punta naman po tayo ng Santa Maria, Pangasinan. Punta natin si best friend Rizalde Dakil, ang kanyang Automask. Ayan po, best friend Rizalde, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Urdaneta, Pangasinan pa rin. Punta natin si best friend Thomas Panestante. Ang kanyang mga order, welding machine at Automask. Pagsabay natin itong itest, yan po, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po natin si best friend Edwin Lontado ng Las Piñas. Ang kanyang laser level po, itest po natin. Ayan po, one hundred percent na gumagana ng maganda. Talon po tayo ng Palo sa Leyte. Punta natin si best friend Mario Calceta. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana ng maganda.
Mula sa Leyte, talon po tayo ng La Union sa Aringay kay best friend Rolando Campos. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend. Sadyang malupit. Mula sa La Union, punta po tayo ng Davao Oriental kay best friend Jong Jong Binculado. Ang kanyang laser level naman po. Ayan po ha, one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula sa Davao City, talon po tayo ng Mercedes sa Isabela kay best friend John Benedict Acob. Ang kanyang mga order, tatlong solar L E D giant light mga best friend. Ang una, one hundred percent na gumagana. Ang pangalawa, one hundred percent na gumagana. Ang pangatlo po, one hundred percent na gumagana. Mula po sa Isabela, punta po tayo ng Negros Occidental kay best friend Marlon Lahay-Lahay. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit, Automask, leather apron, triangle ruler at corner level. Pagsabay natin pong itesto, best friend Marlon, ang iyong Automask at welding machine. Ayan po, mga best friend, one hundred percent na gumagana, best friend Marlon. Mula naman po sa Negros Occidental, punta tayo ng Quezon sa Atimonan kay best friend Diosdado Beatriz. Ang kanyang order, welding machine at Automask. Pagsabay po natin itong itest, best friend Diosdado, ang iyong welding machine na maliit pero malupit at Automask. Parehong malupit, best friend. Mula naman po sa Quezon, punta tayo ng Cebu, sa San Remigio, Cebu. Kay best friend Edwin Arellano, ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend Edwin, sadyang malupit ang iyong welding machine. Mula po sa Cebu, punta tayo ng Quezon City sa Project six kay best friend Elma Cultura. Ang iyong laser level, best friend Elma. Ayan po ah. Oh, one hundred percent na gumaganang maganda. Mula po sa Quezon City, punta po tayo ng Solsona, Ilocos Norte kay best friend Minerva Caluste. Ang iyong laser level, best friend Minerva, one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo ng Imus Cavite kay best friend Romar Babaran. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit, Automask na red, triangle ruler at level corner. Sabay natin tong Automask mo at welding machine na maliit pero malupit. Best friend Romar, ang iyong welding machine, napakalupit, at ang iyong Automask, one hundred percent na gumaganang pareho. Punta naman po tayo ng Laguna sa public market kay best friend Rupino Santa Rosa, ang iyong golden na Automask. one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Baguio City. Punta natin si best friend Mark Vincent Corpus. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit, Automask, leather apron, triangle ruler at level corner. Okay, test natin pagsabayin to, best friend Mark Vincent, ang iyong Automask at welding machine na maliit pero malupit. Parehong panalo, best friend. Punta naman po tayo ng Biñan, Laguna. Punta natin si best friend Lorna Valenzuela. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit, laser level, Automask na black. Pagsabay natin tong Automask mong black at ang iyong welding machine na maliit pero malupit.
Ayan po, best friend Lorna, one hundred percent parehong maganda. At ang iyong laser level na maganda at mapapakinabangan mo, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng San Jose Oriental, Mindoro. Punta natin si best friend Theodel Pimentel. Ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend, one hundred percent na malupit. Mula po sa Mindoro, punta naman po tayo ng Coron, Palawan. Punta natin si best friend Haji Swan Medrano. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend Haji, one hundred percent na gumagana. Talo naman po tayo ng Meycauayan sa Bulacan. Punta natin si best friend Rester Rinon. Ang kanyang mga order, dalawang solar L E D giant light. Ang una, one hundred percent na gumagana at ang ikalawa, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Lapu-Lapu City sa Cebu. Punta natin si best friend S J O one Ervin Aresgado. Ang iyong welding machine, best friend Ervin. Ayan po, one hundred percent na maliit pero malupit. Talon po tayo ng Tondo, Manila. Punta natin si best friend Ariel Aglibot. Ang kanyang laser level, one hundred percent na gumagana maganda. Mula po sa Manila, punta tayo ng Imus, Cavite. Punta natin si best friend Ana Marie Pil. Ang kanyang mga order, jackhammer at laser level. Unahin natin tong laser level mo, best friend Ana. Ang iyong laser level, one hundred percent na gumagana. At ang iyong jackhammer, ayan po ah, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Solano, Nueva Vizcaya kay best friend Leo Peralta. Ang kanyang mga order, welding machine, Automas na black at drill bit. Okay, pagsabay natin tong welding machine mo at Automas, best friend Leo. Ayan po, parehong one hundred percent na gumaganang magaganda, best friend Leo. Punta naman po tayo ng Tanauan sa Batangas. Punta po tayo kay best friend Rosalea Nulud, ang kanyang laser level. Ayan po, best friend Rosalea, one hundred percent na gumagana ang laser level mo. At ang ganyan po muna ang ating shoutout sa araw na ito, mga best friend. Minsan pa, papasalamat po ako sa inyong lahat, mga best friend. Salamat po ng buong puso sa inyong pagtitiwala sa atin, mga best friend. At nangako po kami, mga best friend, amin pong papalitan ng aming serbisyo. Dahil sa ating channel, mga best friend, everyone can win.
Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Marami kang matututunan.